Galing sa mga biktima. In fact, yung pong pagsisimula nitong kaso ay technically motu proprio. O, on the parang on its own yung ginawa ng prosecutor na pagsimulan.
On its own.
Ah, pero yun naman talaga kung galing po, kasi either galing sa Estado, state party, galing sa U N Security Council, or yung prosecutor mismo. Yun lang naman yun.
So ang
So walang nagsampa ng kaso.
aba, so wala nagsampa ng kaso.
Hindi, hindi siya complaint eh.
Ah, information.
Tawag communication.
Okay.
Communication.
Yeah. So kung ganon,
At saka, ito po pala, pwedeng yung siya mismo, nagmo-monitor ng news, kaya niyang simulan ng
oo. So pwedeng sabihin natin na kung kasi nakalagay yung pangalan eh, publicly available do sa information ng grupo ni Senator, dating Senador Trillanes. So kung lawyer ang sasagot yan eh, kung tamang pagkakarinig ko sa inyo, probably but not limited to.
Yes. Kaya, hindi, ang masasabi ko po, hindi ako dun sa complaint na sinasabi.
Yes, oo.
Ang pag, but the people, panggagalingan po niyan ay, so, binasa na ng I C, ng prosecutor yung pong fifty, fifty-three na mga communications.
But the but the people, yeah.
Pagkatapos niyang, nung isasara niya na yung preliminary examination, naglabas siya ng dokumento. I am requesting the pre-trial chamber to open an investigation to determine who are most responsible.